Ayan, mga kapatid, good morning po sa atin lahat at ito na naman po at re-reaction na natin po itong comment ni Nanay Cynthia nung talagang nasa Albay po si La Papa Jom at ang isang magulang po ay talagang makikita natin yung pagmamahal sa isang anak na kahit anong mangyari, masama man o mabuti, ang magulang po ay magulang. Ito po ay bago tayo magbigay ng reaction dito sa comment po ni Nanay Cynthia ay basahin ko muna sa inyo para po ay malaman nyo. Pero nandyan yan sa thumbnail ko. Ayan. Cynthia Tupular. Ayan. Ingat, ingatan mo ang anak ko. Diyan tulad ng pag-iingat ko sa kanya. Gusto ko siya laging masaya. Ingat kayo dyan. Alam niyo po, mga kapatid, ang isang magulang, kahit anong mangyari po, ang kapakanan po ng isang magulang para sa kanyang anak, wala po siyang inahangad ang kabutihan at ang kaligayahan po ng kanyang anak. Kaya ang sabi niya kay Papa John, ingatan, gaya na po ng pag-iingat niya po kay Carla. Napakaganda pong mensahe at talaga pong nakaka-proud po ang ganitong mga magulang dahil hindi nila kinokontrol o tawag doon, pinaghihigpitan ang kanyang anak. Kasi po, talaga napakaganda po sa isang magulang na lagi ka pong nakasuporta at nandyan, nakasubaybay, na marami man ng babas, siyempre po ang magulang po ay nasasaktan kung ano po yung mga nakikita nila sa kanilang anak, kung ano mga sinasabi, iisa dyan, magulang po ang unang-unang nasasaktan. Ano? At tayo naman pong mga na idol nila na nagsusuporta kaya sa kanila, kila Bibi Carla at kay Papa Jom, na naapektuhan din po. Pero isipin na lang natin, alam niyo po, ang mga basher po ay hindi po yan nakukontento hanggat po wala silang nasasabi doon sa tao. Kaya yun po ay, kaya lagi ko po yan paalala po dito kay Papa Jom at kay Baby Carla na sana wag na lang silang sumagot at wag na lang pansinin. Normal na yun dahil sila po ay super sikat na po, no? Kaya para sa akin po ay wag na lang, ignore. Kasi kung tayo po ay papansinin natin bawat sasabihin ng mga iba dyan, ng mga basher, sasagutin natin, walang katapusan po yan na Walang katahimikan po. Yan ang maano natin. Kaya ang para sa akin po talaga dito ay tiwala at respeto lang po ang talagang napakamaganda pong dito sa dalawa ito. Pag may relasyon ka po, magkarelasyon po kayo, tiwala lang at respeto, magtatagal po kayo. Parang sa mag-asawa po, kung wala kang respeto sa asawa mo at tiwala, hindi po yan magwo-work ang pagsasama ng bilang isang mag-asawa. Yun po. Kasi ako po, tiwala lang kung at saka respeto talaga. At eh, ako hindi ako yung 'pag nag-aano kami, nagtatalo kami ng asawa ko, pag sinabi na ng asawa ko, "Tama na," naku, tigil na rin ako. Dahil ako, more ako po na matahimik lang po ako, hindi ako yung palapatol. Pag alam ko na medyo hindi na maganda po yung tono ng boses, hindi muna ako magpapasalita, tahimik po ako. Kaya para hindi po humaba ang ano, gusot ninyong mag-asawa. At 'pag tahimik na rin po na medyo okay na, doon ka magsalita na sabihin mo, ipaliwanag mo po, 'di ba? Ganun lang po talaga, mga kapatid, ang dapat natin laging gagawin 'pag tayo sa pamilya natin. Kasi mahirap po yun na lagi maya't maya't sigawan dito, sigawan pamaya 'pag nagkatabi na ay ano, yun ang hindi ko gusto po, mga kapatid. Kaya po lagi kong pinapayo po sa mga may karelasyon, mga bago, kahit sa anak ko po sinasabi ko na kung ano ang ayaw ng asawa mo, iyon na lang ang sundin mo. Dahil napakaganda po yun at higit sa lahat ayaw ko yung may kasama ka na, may asawa ka na, may girlfriend ka na, kung kani-kanino ka pa titingin, ayaw ko po yun. Dahil isa po ako na magagalit kahit anak ko po, 'di ba? Kaya dito sa comment ni Nanay Cynthia na kay Papa Jom na ingatan niya si Baby Carla, gaya ng pag-iingat niya at talagang gusto daw niya talaga ang anak niya ay lagi lang masaya. Tama, sino ba naman ang magulang na ang anak ay makikita mong malungkot dahil sa isang lalaki lang? Ayaw niya po yun. At kaya sinasabi niya yung paggayahin yung pag-iingat niya. Oh, maganda yun, napaalala ni Nanay Cynthia, hindi po yan masama para sa kanyang anak. Kaya mga kapatid, ako sa nakikita ko po sa pamilya ni Bibi Carla, nandyan yung respeto niya kay Papa Jom. At tanggap na tanggap niya po si Papa Jom. Kaya sana, Papa Jom, ingatan mo nga si Baby Carla gaya ng pag-iingat ni Nanay Cynthia Tufular, di ba? Napakaganda po yung mensahe na yon. Hindi ako talaga bilang isang magulang, napahanga po ako talaga dito sa message talaga ni Nanay Cynthia na para ba talaga yung kaligayahan lang ng anak niya ang talagang hinihingi niya, na ayaw niyang masaktan ang kanyang anak. Dahil kung 'di ba 'pag nasasaktan tayo na ganyan, 'di ba ang magulang nasasaktan din. Kaya Papa Jom, ingatan mong mabuti si Baby Carl alang-alang sa kay Nanay <laughs> Cynthia at kay Baby Carla din, 'di ba? At tuloy-tuloy lang po at iwasan na natin po yung mga sigalot at mga isyu-isyu. Tuloy lang po tayo kung talagang mahal natin si ang Jomcar, mahalin na lang natin na 'wag tayong isa lang ang mamahalin natin. Dahil sila po minahal natin as in love team. Silang dalawa po, wala tayong tulak kabigin sa kanila. Kaya tuloy lang po ang ligaya, di ba? Ayan po ang masasabi ko lang po na dito sa Jomcar na wag sila nang papatol pa. Tuloy-tuloy ang ligaya. Lablaban na lang <laughs> para maganda. At sabi ko nga, ang inaabangan ko na yan, yung pagpapakilala ni Papa Jom sa kanyang mama, di ba? At maganda rin po na pag nakilala na at yung bang bilang isang pamilya, gaya na po na mapakilala na rin po yung mama ni ano, maganda yun, di ba? Na talagang magkakakilala na sila dahil mag-girlfriend na nga sila na talagang may patutunguhan pag ganun po, di ba? At matagal-tagal na rin po na talagang naghihintay ang mga nagmamahal, mga solid Jomcar na kung kailan ipakikilala ni Papa Jom si Bibi Carla. Ayan, di ba? Kaya tayo po mga kapatid ay dito lang naghihintay. <laughs> Ay, Diyos ko talaga. At Nanay Cynthia, salamat sa pagmamahal mo dito sa Jomcar at lalong-lalo na yung tanggap niyo po si Papa Jom. Yan, maraming salamat po at lagi po tayong sumuporta na lang kay Kalingap Rab, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at sana po tuloy-tuloy po tayo na sumuporta talaga dito sa mga love team ni Kalingap Rab dahil diyan po siya na kumukuha ng pantulong po sa kanilang mga beneficiary. Ano po? At ang higit sa lahat talaga po talaga, ang tinutulungan po talaga ay ang beneficiary. Ang mga beneficiary po talaga yung number one natin iisipin. At ngayon nga po ay maraming tinutulungan si Kalingap Rab, mga beneficiary, mga scout ni Kalingap Rab na kailangan po ng tulong. Ano? At higit doon sa bata na kailangan agaran po na maoperahan yun at nakakaawa po, 2 years old na mabubulag na. Yun po ang isinisingit ko. At yung lola na parang kakambal ni Lola Damiana. Yun po ang mga ano ko. Marami po tayong dapat pong tulungan po. Ano? Kayo na po, mga kapatid, ang bahala kung sino po ang bet niyong tulungan. Ako po ay nananawagan na sana po yung mga beneficiary at yung mga scout ni Kalingap Rab ay suportahan po natin. Marami pong salamat. Thank you so much sa mga viewers na patuloy po nagmamahal dito po sa Kalingap, kay Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, at kay Kalingap Rab. At suportahan po natin si Kalingap Edo at si Kalingap Dan. Suportahan po natin yan. Dahil po isa sila sa mga Kalingap partner at yan po ay mga pamangkin po ng ating mga founder nila Kuya Val Santos Matubang at nila Ate Edna Vlog at pinsan ni Kalingap Rab, ano? Ayan. Shout out po sa ating mga viewers na mga nagmamahal kay MALOU DELOSANTOS na mga talagang nandiyan kayo at salamat po sa jomcar18 na talagang patuloy niyo akong sinusuportahan. Miss Yang, thank you so much. Salute ako sa iyo. We love you so much. Bye-bye!